Wanted na ng mga otoridad ang pumatay sa isang lalaking tumatakbong kapitan sa isang barangay sa Cebu City. Habang himas-rehas ang dalawang individual sa Pasig dahil sa pagtutulak ng droga. Magbabalita si Ian Suyu.
Hindi na nakapalag ang dalawang ito nang arestuhin ng mga pulis sa ikinasang buy-bust operation sa Barangay Rosario, Pasig City. Nakuha kila Ron Mickey Salandanan at Danilyn Guerzon ng ilang pakete ng hinihinalang shabu na nagkakahalagang 176,000 pesos. Isang buwan na palang tinitiktikan ng mga operatiba ang mga suspect.
Sila po yung talagang nagbabagsak ng droga sa lugar po na yon. Nasa line na ng medyo malaki na rin po.
Sige po, sino po yung mga parokyano nila, sir?
Karamihan po, mga taga ron po sa lugar na yon.
Sa investigasyon, lumalabas na dati na ring nakulong ang dalawa dahil sa illegal na droga. Pero todo tanggi sila sa paratang.
Damay lang ako doon, sir.
No comment po ako dun, sir. Sa korte na lang po.
Inabutan na ng mga pulis na naliligo sa sariling dugo ang lalaking ito sa Prenza, Balamban sa Cebu. Naisugod pa siya sa ospital pero idineklarang dead on arrival dahil sa tama ng bala sa ulo. Kinilala siyang si Anastasio Pacquiao na ayon sa mga nakakita, binaril umano ng riding in tandem. Tumatakbong barangay captain si Pacquiao sa barangay Kansamuroy kaya hindi inaalis na baka ito ang motibo. Sa sino mang makapagtuturo sa suspect, ipagbigay alam lamang agad sa pinakamalapit na himpilan ng mga pulis. Para sa One PH, Ian Suyu, News 5.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.